Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang gabi na po sa inyong lahat. Uh, sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe palagi. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong sa akin at tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na pong bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lang po lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa susunod ko pong mga video. Pakakalob ko po sa inyo lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman at lahat ng mga orasyon na panggamot at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at sa wag sa kasamaan. Gamitin po upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag kayong huwag kayong makalimot tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginawa mong mga kabutihan at ipagkakalob sa iyo ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Bago po ang lahat, eh, shout out po kay uh, Nita Rotaero, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Unix Bin Laden, Ryan Labisti, Uchili, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Tinit Ron, Ili, Ilino Siapel, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Raulita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Euphemia Felipe, Elmae, Triple E Commented, Marina Arangues, Luli Cayago, Joan Bibbs, higit sa lahat, No Gates. At shout out po sa inyong lahat. Mga baguhan po, shout out po sa inyong lahat. Kung sino po yung gusto pong magpa-shoutout ay mag-con na po, mag-comment po uh, sa box sa baba. Mag-comment lang po kayo. Sasagutin ko po.
Ang i-share ko po sa inyo ngayon ay yung orasyon sa lagnat at ubo, sipon at sakit sa tiyan, Hiwaga ng Pangasinan. Bago po ang lahat ay magdasal po ng isang Ama Namin, sumasampalataya, at isunod po yung orasyon ng tatlong beses po. At isunod po yung susi isang beses po. Usalin po sa isip lamang po at ihi po sa tubig inumin o ipainom sa may sakit. Uhi po sa langis at ihilot. Narito po ang orasyon. Rixicum matidrim abusalim nitraikat usarim ajahat minustrim. Rixicum maditrim abu abusalim nitraikat usarim ajahat minustrim. Rixicum matidrim abusalim nitraikat usarim ajahat minustrim. Tatlong beses po at isunod po yung susi isang beses po. Masiratim. Ayan po. Ito po ay napakabisa po na panggamot sa mga karamdaman natin. Uh, usalin po lamang po sa isip lamang po at ihi po sa tubig, inumin o ipainom sa may sakit. Ay ihi po sa langis na at ihilot. Napakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa uh, uh, kabutihan po, wag lang sa kasamaan. Panatili po nating magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan para kasiyahan po tayo ng mga espiritong uh, gumagabay po dito sa mga orasyon na ito na pangkwan sa karamdaman. At humingi, um, basta nagawa po kayo ng mga orasyon na ito, uh, nais ko nyo po, huwag nyo makalimot pong uh, humingi ng basbas sa Ama na masala, magpasalamat po tayo. Habang inusal po natin orasyon, sabihin nyo, tulungan nyo po ako Ama para mapaandar ko po itong orasyon na to at magamit po sa pang-araw-araw na panggamutan. At tulungan nyo rin po ako, gabayan po nyo ako Ama na uh, mapagaling ko po itong may sakit na ito. At salamat din po Ama, maraming maraming salamat po sa uh, pagtulong mo. Ganun lang sabihin nyo pag kwan. At higit sa lahat po, sa, higit sa lahat po ay uh, gagabayan kayo ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po nagustuhan nyo po yung aking video. At sa mga may maka, mga sakit ngayon na kwan, sana po gumaling na po kayo. Uh, palagi ko po idadalangin na gumaling na po kayo sa pangalan ni Jesucristo at taga Nazaret. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye po.